Totoo nga ba ang teorya na si Noah ay isang alien? Mga kaibigan, kilala naman siguro ng karamihan sa atin ang isa sa pinakasikat na karakter sa Biblia na si Noah at ang kwento ng The Noah's Ark. Pero hindi yan ang focus natin ngayon dahil ang pag-uusapan natin ay ang isang teorya na nagsasabing si Noah raw ay isang alien. Ayon sa Biblia, partikular na sa Book of Genesis, ang tatay ni Noah ay nagngangalang Lamech. Kaya lang kung titignan natin, ang nanay niya naman ay katakatakang hindi nabanggit o hindi pinangalanan sa Biblia. Dito napapasok ang usap-usapan na si Noah raw ay isang alien dahil ayon mismo sa kanyang tatay ay hindi raw siya siguradong anak niya si Noah dahil may mga kakaibang kakayahan daw ito simula nung pagkabata na hindi nagagawa ng isang normal na tao. Ang mga mata raw nito ay bigla-bigla na lang umiilaw. Meron daw itong kakayahang pagalawin ang mga bagay gamit ang kanyang isip at nagagawa niya raw palutangin ang kanyang sarili. Ayon pa nga sa ibang teorya, ay ang nagsabi raw kay Noah na magkakaroon ng The Great Flood at nagutos sa kanyang bumuo ng isang malaking barko upang iligtas ang kanyang sarili at tig-iisang pares ng hayop dito sa mundo ay isa ring alien. Ang Great Flood na yon ay kagagawan rin daw ng mga alien upang maubos ang sangkatauhan dito sa mundo dahil noong mga panahon na yon ay masyadong malalakas ang mga tao na ang average lifespan ng isang tao noon ay umaabot hanggang eight hundred to nine hundred years old at nagbago lang noong nangyari ang The Great Flood o kung tawagin ng iba ay ang The Cleanse. Sa Qumran, Palestine noong nineteen forty-six ay may isang pastol ang nakakita ng isang kuweba habang siya ay naglalakad. Sa kanyang pagtataka ay kumuha ito ng bato at hinagis dun sa loob ng kuweba. Bigla itong nagulat dahil may malakas na tunog na parang nabasag kaya naman agad siyang pumasok dun sa kuweba upang tignan kung ano ito. Mula doon ay nakita niyang ang kanyang nabasag pala ay isang malaking banga na naglalaman ng mahigit eight hundred na pirasong manuscript na nagsasaad ng mga kwento patungkol sa tunay na kasaysayan ng ating mundo. Kwento patungkol sa mga U F O, kwento tungkol sa mga extraterrestrial o alien, at kwento tungkol sa kung saan talaga nanggaling ang mga tao.
Ayon sa ilang conspiracy theorist, ay karamihan daw sa mga manuscript na to ay napasakamay na ng simbahang Katoliko at ang ilan sa mga to ay pinoprotektahan at tinatago nila mula sa publiko na nakalagay sa isang sagradong kwarto sa loob mismo ng Vatican na konektado tungkol sa topic na aking in-upload nito lang mga nakaraang araw, at kung gusto nyong mapanood ito ay bisitahin nyo lamang ang aking page at hanapin ang video na to. Mga kaibigan, inuulit ko, ito ay isang teorya lamang at walang ebidensya na magpapatunay na ito ay totoo. Maganda lang na hindi sarado ang ating isip sa mga ganitong klaseng bagay dahil kung tutuusin ay wala naman talagang nakakaalam ng totoo dito sa mundo nating punong-puno ng hiwaga. Ikaw kaibigan, ano ang masasabi mo sa teoryang ito? I-comment mo sa baba ang iyong opinyon at magkakasama natin itong pag-usapan. At ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.